Hello guys. Yan si Mila Mix saka si Danica. Video na lang. Nakakasilaw eh. Yan guys, si Mila nandun sa immigration. Ayan na. Daming tao dito guys. Ayan guys, tayo ay papasok. Doon tayo. Doon ang pasukan. Ayan, gagala kami guys. Gala-gala.
Peng candy, Danica.
Doon tayo dadaan sa may immigration. Ayan guys, maraming namamasyal dito. Linggo kasi ngayon, linggo. Ayan, balik tayo sa gate.
Ma.
Ayan, balik tayo sa gate. Ayan, si Mila Mix saka si Danica. Magkasama na naman kami. Pang premiere to guys. Ayan, may mga nagpa-picture-picture. Ayan, punta tayo doon, pasok tayo doon.
Doon na sila.
Ayan guys, papasok na kami dito sa ano. Shout out, shout out. Ayan, nandito kami sa airplane.
Ayan guys, good morning. Dito kami sa Tourist Farm. Pasyalan po ito guys, pasyalan. The happiest place in Cavite. Ayan o. Ayan. Yes, good morning. Tayo ay namamasyal. Bago po tayo uuwi sa ano, sa Abra, sa Ilocos. Nandito pa ako sa Cavite bago uuwi, bago magpunta sa Ilocos, sa Mountain Province. Ayan. Mag-relax-relax muna tayo guys. Kasi bukas nandoon na naman ako sa Abra. Ayan, tayo ay magtanim-tanim na naman ng mga gulay. Ayan. Kaya nandito ako sa Cavite ngayon. Namamasyal-masyal. Kasama ko sila Mila Mix at saka si Danica. Ayan. Ayan, dito ako sa ano. Andito ako sa I Love Tourist Farm. Ayan, dito guys. Dito lang makikita po dito sa Naic, Cavite. Ayan si Mila Mix, nagpicture-picture. Maluwag ang lugar na to guys. Ito po yung kanilang sticker. Ayan. <laughs>
From relatives you don't know. Then comes that big knock, giving the trees a trim. You'll hear voices like sorrow, singing a Yuletide hymn.
Ayan guys, nandito kami sa Singapore. Ayan. Andito kami guys sa Singapore. Ayan o. Ayan o. Nasa ibang bansa kami guys. Nasa Singapore kami. Sa Hong Kong.
Okay lang, basta. Ako mga nalakad sa may bulaklak.
Hindi naman. Punta tayo sa loob. Ikot-ikot lang kami guys. Ang linaw ng ano, ng swimming pool. Ayan, oh, sarap mag-swimming, mainit. Guys, nandito tayo kay ano.
What am I gonna do this Christmas alone?
Hawaii. <laughs>
Giving up the mistletoe, longing for a kiss. White Christmas, the bells that rang in silent night.
Heart. Dito kami sa Tourist Farm, guys.
Saan naman yan, Mama Lea? Na tayo dyan?
Init nga eh. Sa Torres Farm. Wala. Office-office yata yun. Saan ba yung pinasukan namin dati? Ayan guys, e-exit na kami. Uwian na kami. Uwian na kasi ako'y nagmamadali.
Daya naman nila, nakasarado ang lugar.
Pangit dito swimming dito kasi ano,
Mainit.
walang ano, walang, oh, may mascot na.
Maghuhulog yata yan dyan. Hawaii. Exit na kami guys. Exit.
Parang sa Sydney, Australia.
Exit na kami. Exit na. Uwi na. Thank you, thank you for watching. Ayan, exit na kami guys. Uwi na.
Pag di naman tayo doon makakain, merong kainan doon.
Thank you, thank you for watching.
Malapit sa kami.